Yan mga ka-idol, so isang umaga. Ito po ang recipe ko ngayon.
Masaya ako na nagbalik si Alena.
Yan, prito.
Hindi lang bilang aking kapatid.
Charan! Paksiw.
Pagkat batid kong nagmamahalan kayo.
Paksiw ng paborito ng masa.
Ibabalita ko kay Imo ang magandang balita.
Mmm. Asim. Okay.
Kailangan
Paksiw.
Higit na mahalaga sa akin na nagbalik na si Alena.
Pritong hindi naman sunog. Okay lang.
At dadagdag siya sa aking bilang.
At sabaw.
Malakas ang pwersa lalo na kung tulungan natin siya.
Yan.
Papatayin mo.
Yan mga ka-idol.
Balikan mo ang aking kapatid.
Pwede diwaw, diwaw.
At iuwi mo siya dito.
Ano ba?
Tikman natin.
Pagkasama sa laban.
Yan. Galing ako sa bulungan mga ka-idol. Oh. Yan. forty pesos lang yan, isang kilo. Kaya dinamihan ko na. Kaya purga kami ngayon sa isda mga ka-idol.
Nilang kuta, ngunit hanggang ngayon ay may namamagitan sa kanila.
Ah, sarap. Talaga. Okay. Thanks for watching mga ka-idol.
Kaya't ngayon sabihin mo sa
Yan.
sinabi ko
Thank you. Maraming salamat. Ah, sarap mga ka-idol. Sarap ng sabaw.
Dito ka nakalabas.
Ah, sarap talaga. Isa pa. Ah, yummy. Sarap. So, kanina mga umaga mga ka-idol, tanghali na po ako pumunta doon sa bulungan. So, salamat na lang at nakahabol pa rin kahit papano at maraming isda mga ka-idol. So, kung sino man malapit dyan sa may bulungan sa La Huerta, so punta na kayo dahil murang isda. So, nakabili ako sa apat na kilo so dahil sa halagang thirty pesos. Yun nga mga ka-idol. So, ang ginawa ko, purga kami lang mga isda. Ginawa ko paksiw, prito at saka ah, may sabaw. Okay. Yun lang mga ka-idol. So, yun lang masishare ko. Kaya kung sino man malapit dyan, so shout out dyan sa lahat ng mga taga-bulungan dyan na masisipag natin mangingisda. God bless, ingat po kayo lagi at sa anong kayo naroon at laban lang, huwag susuko at higit sa lahat, huwag kalimutan magdasal, okay? Dahil panalangin para araw-araw tayo may blessing at may darating na biyaya, okay? Yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Ito naman po si Boy Gala one. So, uh, paki-like and share na lang sa mga bagong update ng video. Thank you. God bless po.